Dekada 70 nang pasukin ng critically acclaimed actress na si Elizabeth Oropesa ang show business. Una siyang nakilala sa 1974 Celso Ad Castillo film na Ang Pinakamagandang Hayop sa Balat ng Lupa kasama si Miss Universe 1969 Gloria Diaz. Kabi-kabila rin ang kanyang mga tinanggap na mga acting awards sa pinilakang tabing, kabilang na ang kanyang Grand Slam win para sa 1999 Joel Lamangan film na Bulaklak ng Maynila. Pinatunayan din ni La Oro ang kanyang pagiging versatile actress sa telebisyon, mapadrama man o comedy. Si Elizabeth Oropesa ay isang kilalang aktres ng Pilipinas na nakatanggap ng maraming parangal sa kanyang karera. Siya ay pinanganak noong 17 ng Hulyo 1954 sa lungsod ng Laoag, Ilocos Norte. Simula pa noong dekada 70, nagsimula siya sa show business at maituturing siyang bilang isa sa mga pinakarespetadong mga aktres sa bansa. Napanood si Oropesa sa iba't ibang serye sa telebisyon, pelikula at entablado. Kilala siya sa kanyang drama na estilo na pag-arte na nagdala sa kanya ng maraming parangal. Ilan sa kanyang mga kilalang pelikula ay ang Moral, Biktima at Patikim ng Pinya, kung saan siya nanalo ng Best Actress Award sa Metro Manila Film Festival. Bukod sa pag-arte, mahusay din si Oropesa sa pag-awit at may ilang mga album siyang nai-record sa kanyang karera. Maliban sa pag-arte, isang tagapagtaguyod din si Oropesa ng karapatan ng mga kababaihan at katarungang panlipunan. Malakas siya sa kanyang suporta sa komunidad ng LGBTQ+ at nakipagtulungan sa iba't ibang organisasyon upang itaguyod ang pagkakapantay-pantay at katarungan para sa mga marginalized na grupo. Iniluklok rin siya bilang commissioner ng National Commission for Culture and Arts noong 2011 kung saan siya ay naglingkod sa loob ng 3 taon. Sa kabuuan ng kanyang karera, tumanggap si Oropesa ng maraming parangal at pagkilala para sa kanyang kontribusyon sa industriya ng pag-arte at sa kanyang pakikibaka para sa karapatang pantao. Pinuri siya bilang isa sa pinakamahusay na aktres ng kanyang henerasyon at nananatiling isang icon sa industriya ng show business sa Pilipinas. Sa kabila ng kanyang tagumpay, patuloy pa rin siya sa pagtanggap ng mga hamon na role at sa pagsuporta sa mga social cause na kanyang pinaniniwalaan. Nakilala si Elizabeth Oropesa o Jacqueline Elizabeth Oropesa Freeman sa tunay na buhay bilang isa sa mga premyadong aktres ng Pilipinas noong kanyang kapanahunan. Isa siya sa mga tinitingalang aktres noon na talaga namang bigay todo sa bawat role nitong ginagampanan. Subalit sa mga videos nito ngayon sa YouTube, TikTok at Facebook, ibang Elizabeth Oropesa ang napapanood ng mga Pinoy dahil hindi ito umaarte sa isang pelikula o palabas, kundi nagkukwento ito ng kanyang mga karanasan na para sa iba ay hindi kapani-paniwala at pagtatawanan lamang siya. Ang hindi batid ng marami at lingid sa kaalaman ng publiko, biniyayaan din ng aktres ng third eye at kakayanang makisalamuha sa mga nilalang na hindi nakikita ng ibang tao na siyang ginagamit niya sa pagpapatakbo ng kanyang Faith Healing Center.
Makikita ang mga videos ni Elizabeth sa iba't ibang mga social media platforms kung saan nagkukwento siya sa kanyang mga karanasan na para sa pangkaraniwang tao ay mahirap itong maunawaan. Sa kasalukuyan, pinamumunuan ni Elizabeth o Dr. Elizabeth O. Freeman, PhD ang isang healing center sa Quezon City. Ayon sa aktres at faith healer, ito umano ang nais niyang gawin mula pa man noong siya ay bata pa. Lumaki sa Guinobatan, Albay si Elizabeth kasama ang kanyang lola na nagturo sa kanyang yakapin ang kakaibang kakayahang ipinagkaloob sa kanya. Ang kanyang lola ang nagsilbi niyang gabay sa mga ginagawa niya sa kasalukuyan at kung paano umanong gamitin ang kanyang kapangyarihan. Sinabi ng aktres sa isang interview na mana raw niya ang kakayahang ito sa kanyang lolo at simula noon ay kabilang na ito sa mga sikretong dala ng kanilang pamilya. Noong una ay pinagbabawalan pa umano siya ng lola niya na ipagsabi ang kanyang mga kakaibang nakikita. Ayon sa kwento ng aktres noon, palagi umano siyang sinasabihan ng kanyang lola na ang mga nakikita ni Elizabeth ay hindi nakikita ng mga normal na bata, kaya wag umano itong ipagsabi sa iba dahil baka mawalan ito ng kalaro at mawalan sila ng mga kapitbahay. Kabilang daw sa mga nakakasalamuha ni Elizabeth ay ang mga batang engkanto at mga nilalang na lumilipad at lumulutang. Kalaunan, tinuruan siya ng kanyang lola na magdasal at tanggapin ang kanyang kapalaran kagaya ng kanyang lolo. Kinuwento pa ni Elizabeth, mas malapit umano siya sa mga nilalang na hindi tao noong bata pa siya. Ayon pa sa kanya, inakala daw noon ng mga tao na nakapaligid kay Elizabeth ay loner ito at hindi masyadong nakikisalamuha sa iba. Ang hindi nila alam ay mas marami pa ang mga kaibigan niyang engkanto kaysa sa mga normal na tao. Ayon kay Elizabeth, isinama siya minsan ng mga ito sa kanilang kaharian at dito niya natuklasan na iba ang takbo ng oras sa mundo ng mga engkanto at sa mundo ng mga tao. Noong taong 2023, inamin mismo ni Elizabeth na pinapasok siya sa mahiwagang syudad ng Biringan.
Kaharap ko na po yung isang kagalang-galang na being na meron siyang headdress. Hindi ko po ma-describe ng maayos dito, but I could see the kindness and the purity, the kindness of his heart and the purity of his soul. And he said to me, "Welcome. Kukonti na ang nakakarating dito. Maraming salamat sa dalaw. Salamat sa mga dala mo." While he was talking, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Ang naririnig ko lang na sinasabi niya na sana igalang natin yung kalikasan dahil konektado tayo sa lahat ng bagay na nangyayari sa mundo, lalo na sa kalikasan dahil iniiisa lang daw ang tinitirahan natin kahit magkaiba ang frequency at iba ang uri ng kanilang pagiging nilalang. Yun daw lugar nila, It existed a long, long time ago. Matagal na matagal na daw po yun. Yun daw ay isa lamang sa lugar nila na natira, na tinulungan nung... Hindi ko pwedeng sabihin sa inyo kung sinong tumulong eh. Basta sabi po niya, kasi nakita ko rin yung tumulong eh. Basta sabi niya, may tumulong sa kanila para ma-preserve yung lugar nilang yon kasi yun na yung isa sa pinakahuling maari nilang puntahan dahil wala na halos silang matirahan. Meaning,
Ang mga nagpunta pero hindi talaga nakita ang totoong hitsura ng Biringan ay dumanas ng iba't ibang misteryo o kababalaghan. Kabilang sa mga nagpunta sa lugar ay ang sikat na ghost hunter vlogger na si Donsky na hindi naman niya maikakaila sa kanyang vlog na nakaranas sila ng misteryo nang mapuntahan nila ang lugar. Ang aktres na si Elizabeth Oropesa naman ay nagkwento sa kanyang TikTok na pinayagan siyang makapasok sa Biringan sa pamamagitan ng astral travel. Noong una ay natenga lamang siya sa isang kuweba habang naka-astral pero kalaunan ay pinapasok din siya. Sinamahan daw siya ng isang kakaibang nilalang at humarap sa pinakapinuno ng lugar na nakipag-usap sa kanya. Ipinakita kay Oropesa ang tunay na itsura ng Biringan na ani hindi madaling ipaliwanag dahil pinagsama itong sobrang luma at makabagong teknolohiya. Mga sasakyang nakaangat at lumilipad habang magkakaiba ang itsura ng mga nilalang. Ayon kay Elizabeth, maaari umanong pagtawanan siya ng ibang mga tao dahil sa kanyang mga sinasabi at ikinukwento, pero wala umano siyang pakialam dahil alam niya ang totoo sa hindi. Siya lamang umano mismo ang makapagpapatunay ng kanyang mga nararanasan at kung hindi umano siya pinaniniwalaan ng iba ay wala siyang pakialam. Hindi umano dapat siya husgahan base sa kanyang mga kwento at paniniwala. Sinabi niyang hindi umano siya nawawala sa kanyang tamang pag-iisip at alam niya umano ang kanyang mga sinasabi. Magpapatuloy umano siya sa kanyang misyon, sa kanyang buhay at hindi na lamang niya papansinin ang mga negatibong komento mula sa mga taong mahirap umintindi at makitid umano ang pag-unawa.